Mainit na panawagan ang inilabas ng TV host comedian na si Vice Ganda sa kanyang milyon-milyong followers upang makiisa sa malawakang protesta laban sa korupsyon na gaganapin sa Linggo, September 21, 2025, sa Rizal Park, Luneta, Maynila at EDSA Shrine, Quezon City. "Hindi na pwede ang tahimik, kung gusto natin ng pagbabago, dapat kumilos tayo. Sama-sama tayo bukas para ipakita na sawa na tayo sa nakawan, sawa na tayo sa kasinungalingan." Vice Ganda, sa kanyang sunod-sunod na Instagram stories nitong Biyernes at Sabado, buo ang loob ni Vice na hikayatin ang publiko na tumindig at magpahayag ng galit sa mga katiwalian sa gobyerno, partikular na ang mga anomalya sa multi-bilyong flood control projects na lumutang sa Senado. Sa kanyang unang post, diretsahan niyang sinabi, "Magkita-kita tayo sa Luneta sa Linggo, oras na para wakasan ang kagarapalan ng mga hayop na magnanakaw sa gobyerno." Sumunod naman niyang post ay higit pang nagpaigting ng panawagan, "Magsama-sama tayong tumindig at maglabas ng galit sa korupsyon at sa mga politikong magnanakaw bukas sa EDSA Shrine." Ayon sa mga ulat, hindi nag-iisa si Vice Ganda sa laban, inaasahang sasama rin sa kilos protesta ang ilang kapwa-artista at personalidad tulad nina Anne Curtis, OJ Alcasid, Isabel Daza, Agot Isidro. Ang kanilang presensya ay inaasahang magbibigay ng mas malaking atensyon at suporta sa panawagang ibasura ang katiwalian sa gobyerno. Hindi lingid sa publiko na matagal nang lantad si Vice Ganda bilang isa sa mga showbiz personalities na walang takot magsalita laban sa katiwalian at korupsyon. Ang protesta ay bunga ng galit ng taong bayan sa kaliwa't kanang anomalya sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Lumalabas sa investigasyon na ilang congressman, contractor, at opisyal ng gobyerno ang sangkot dito. Ang panawagan ni Vice Ganda at ang pagdalo ng mga sikat na personalidad ay nagbibigay ng boses at lakas sa taong bayan na matagal nang nananawagan ng hustisya at pagbabago. Mainit na panawagan ang inilabas ng TV host comedian na si Vice Ganda sa kanyang milyon-milyong followers upang makiisa sa malawakang protesta laban sa korupsyon na gaganapin sa Linggo, September 21, 2025, sa Rizal Park, Luneta, Maynila at EDSA Shrine, Quezon City. "Hindi na pwede ang tahimik, kung gusto natin ng pagbabago, dapat kumilos tayo. Sama-sama tayo bukas para ipakita na sawa na tayo sa nakawan, sawa na tayo sa kasinungalingan." Vice Ganda, sa kanyang sunod-sunod na Instagram stories nitong Biyernes at Sabado, buo ang loob ni Vice na hikayatin ang publiko na tumindig at magpahayag ng galit sa mga katiwalian sa gobyerno, partikular na ang mga anomalya sa multi-bilyong flood control projects na lumutang sa Senado.
Sa kanyang unang post, diretsahan niyang sinabi, "Magkita-kita tayo sa Luneta sa Linggo, oras na para wakasan ang kagarapalan ng mga hayop na magnanakaw sa gobyerno." Sumunod naman niyang post ay higit pang nagpaigting ng panawagan, "Magsama-sama tayong tumindig at maglabas ng galit sa korupsyon at sa mga politikong magnanakaw bukas sa EDSA Shrine." Ayon sa mga ulat, hindi nag-iisa si Vice Ganda sa laban, inaasahang sasama rin sa kilos protesta ang ilang kapwa-artista at personalidad tulad nina Anne Curtis, OJ Alcasid, Isabel Daza, Agot Isidro. Ang kanilang presensya ay inaasahang magbibigay ng mas malaking atensyon at suporta sa panawagang ibasura ang katiwalian sa gobyerno. Hindi lingid sa publiko na matagal nang lantad si Vice Ganda bilang isa sa mga showbiz personalities na walang takot magsalita laban sa katiwalian at korupsyon. Ang protesta ay bunga ng galit ng taong bayan sa kaliwa't kanang anomalya sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Lumalabas sa investigasyon na ilang congressman, contractor, at opisyal ng gobyerno ang sangkot dito. Ang panawagan ni Vice Ganda at ang pagdalo ng mga sikat na personalidad ay nagbibigay ng boses at lakas sa taong bayan na matagal nang nananawagan ng hustisya at pagbabago.